Gabi ng Misteryo.
Kasi minsan may comparison na nangyayari eh. Buti pa si ganito, ang tapang-tapang, ikaw duwag ka. Paano ka magiging matapang sa peke?
Encounters, mga sightings ito. Ito ba'y palatandaan na talagang malapit na?
Mga experience, so meron kayong sightings ng mga UFO.
Higher beings, especially to the universe you call God.
Innumerable company of angels.
Beyond human comprehension.
Us. Wow, ayan, no?
Propulsion system.
Yourself, you experience yung lugar, yung kilabot, o di ba?
Hindi, actually kasi ano eh, challenge yun sa akin ng mga dinidebunk ko.
No.
Na hindi, para maranasan mo rin. Eh, alam ko naman peke yung ginagawa nila. Iba yung talagang nandoon ka.
<laughs> Oo.
Yung takot kasi minsan may comparison na nangyayari eh. Buti pa si ganito, ang tapang-tapang, ikaw duwag ka. Paano ka magiging matapang sa peke?
Oo, Oo.
Di ba?
Kasi gawa-gawa yun eh.
Paano, Siyempre, ikaw tutukan ka ng baril na ano na totoo.
Oo.
Matatakot ka talaga kung peke yung baril, hindi ka matatakot. Yun ang analogy ko doon, sir.
Oo. So yun yung nagbigay sa iyo ng lakas ng loob.
Oo.
Nagbigay sa iyo ng motivation na magpunta para ipakita kaano nga ba yung kapekean sa hindi.
Iba. Iba yung totoo talaga na nandun.
Oh. So far, based sa mga napuntahan mo, anong assessment mo?
Ano, noon pa naman talaga, believer naman talaga ako noon pa. Kaya lang sometimes, no, mahirap talaga yung ano, napaka-rare talagang makakuha ka ng totoong paranormal.
Actually, boring.
Oo, boring talaga siya, yung totoo.
<laughs> Maghihintay ka. <laughs> Oo. Parang dagdagan mo pasensya mo pa sa communication. No?
Oo, kasi yung iba, ang akala kasi nila instant eh. Kasi yun ang napapanood nyo sa mga idol nyo, di ba?
Oo.
Pagka ano, instant agad yung hindi, kumari nga gumugol ka ng overnight eh. Tapos mako-compress mo yung video, mga 30 minutes na lang.
Oo. Yes.
Just imagine 4 hours yung ginugol mo.
Oo.
Samantalang yung idol nila, walang cut, dire-diretso 30 minutes, nangyari na ang dapat nangyari.
Nandun na lahat.
Nandun na lahat. <laughs> Di ba
Ito, ipapakita natin dito yung <laughs> recently nasa ano ka, no, Marilaque, no?
Mm.
Sa may, actually, ginalugan nyo kasama si Ed at saka si na Noriel, si Sol J, saka si Sir Lance, ano?
Opo, sir. Mm. Soldier din, sir.
Ipakita nga natin ito yung communication mo rito with, ginamitan mo ito ng spirit box, no?
Mm, sir.
Go ahead, RHTV.
Gabi ng Misteryo.
Hello? Ano sabi mo? Dito sa part na to, parang may mist ako napansin sa taas ng ulo ko, kasabay nung parang boses sa spirit box. Panoorin nyo. Hindi ko maintindihan. Ano? Nakikita nyo yung mist na yan, yan nasa ibabaw ng ulo ko. Wala po nagve-vape sa amin. Ano sa tingin nyo? Maingay yung ano eh. Maingay yung kapaligiran eh. Maraming daan ng daan.
Gabi ng
Part, no? Yan yung part nung video mo, Brother B, na kinuha natin para kasi nandiyan dyan, nagkaroon nga ng ano na parang manifestation.
Mm.
Meron kang hindi maintindihan na boses eh.
May pilit akong iniintindi talaga kasi sobrang ingay ng environment niyan.
Mm. Oh. Oh, dami nagmumotor, di ba?
Mm.
Saka yun yung miss na yun. Yun yung very, ano, nakaka-curious lang yun. Ano nga ba yun? Kasi walang nagbe-vape, no?
Wala.
Ang mahalaga, wala eh.
Pinagbintangan ko nga siya, sir eh. Kala ko hindi pala siya nagbe-vape.
<laughs> Oo, talaga.
Hindi kasi ako, ayoko naman agad ideklarang paranormal agad. Kaya gusto kong gusto kong, kasi napanood ko kasi si Professor Jaime Licauco na nag-guest dito.
Yes, yes. That's correct. Oh, tama yun. Magandang approach yun. Oh. Yes, yes.
Sabi niya dapat talaga, unang-una, pag nasa larangan ka ng ganyan, skeptic ka talaga dapat.
Correct, correct. That's number one.
Kasi, yun ang napulot ko noon eh.
Oh.
Kaya lang, minsan may mga sinasabi agad na hindi totoo yan, hindi totoo yan.
Hmm.
Mas gusto ko nga yung ganon. Kasi minsan may nagko-comment sa akin, huwag kang magagalit ha, mukhang hindi totoo.
Hmm.
Akala nyo nagagalit ako doon, mas gusto ko yun.
Hmm.
Kasi mas lalo nating masasala eh.
Actually, sa international ghost hunting or ghost investigation, ano yun, standard operating procedure na kunin mo muna yung scientific na paliwanag sa mga activity ng paranormal activity bago ka magkaroon ng conclusion na ito'y paranormal.
Na, yes. Mm.
So lahat yun, na tingnan mo mabuti, baka may tumutulong tubig, o di ba? O may umuugang mga tubo, o di ba?
Mm.
<laughs> Kaya nagkakaroon ng tunog, o di ba?
Mm.
Saka kung ano nangyayari sa paligid.
Pero sometimes, sir, kasi mahirap talaga kalabanin yung personal bias eh.
Hmm. Ay, siyempre, siyempre.
Mahirap talaga kasi minsan naghahanap ka doon, gusto mo makakita talaga na resulta.
Correct, correct.
Kaya kung ano yung marinig at makita mo doon, ayun, pagkukulang ko bilang tao yun.
Oo.
<clears throat> Hindi ko naman sinasabi na perpekto ako, pero gusto ko ipaalala sa lahat na mahirap talagang kalabanin ng personal bias.
Mm-hmm. Oh, eh kung may bias ka eh wala na, Mahirap yun. Yung conclusion mo, iba na eh.
Kaya kumuha ko ng, ano eh, ng kasama ko na i-verify ano ba talaga to.
Si Sol J. Oo.
Kasi pag ako, parang niniwalaan ko yun dahil kuha ko yun eh.
Mhm. So paano binabalance yung Sol J?
Di ba?
Yung kapag tinatanong ka ni Brother B, paano yung balance nyo ng changes of information yung dalawa?
Hindi, kasi ako, alam din naman ni Sir B na ano ko, na yung kung paano yung pagka-skeptiko, yung level ng pagka-skeptiko.
Oo.
So actually, kagaya niyan, actually hindi ko po alam kung nasabi ko na sa'yo, yung sa mist na yun, may theory ako dyan.
Oo. Yes. Ano yung theory mo? Sige, sige. Oo.
Actually, yung part ng Marilaque na yan, may times na nagfa-fog.
Oo. Ah, yeah, pwede, oo.
Merong ano, since madilim siya, hindi mo siya mapapansin.
Oo.
Since ito, kagaya nito, may liwanag, may ilaw, may fog.
So marahil mayroong biglang fog, tinamaan.
Kung titingnan mo yung mist na yun, exactly.
Pwede, pwede, oo.
So ayun yung theory ko dun sa mist
Pero during that time na nagkaroon ng mist na yun, nasaan ka?
na magkasama kami ni Sir Noriel.
Ah, medyo malayo ka.
Oh, doon naman kami kasi ito yung spot na to, dito yung ano eh, yung na-aksidente yung naka-big bike.
Naka-big bike, oo.
Kami, doon kami pumunta sa spot.
Lugar ni Superman.
Oo, si Superman.
Yung namatay, may namatay din sa Superman doon.
Oo. Oo, doon kami nakapwesto ni Sir Noriel nung time na yun.
Oo. Oo.
So yun.
So, nung nandoon kayo dun sa kayong dalawa ni Noriel, may napapansin ba kayong fog?
Actually, wala kasi nga madilim.
Mm.
Kung dito ko lang napansin na ano, na sa video ni Sir B na yung dahil unang-una wala naman dumaan na sasakyan nung time na yun.
Mm.
Pwede siguro ano yung mga natitirang yung usok ng mga naunang dumaang sasakyan, pwede rin.
Mm.
Pero sa akin kasi nakapunta na rin naman ako diyan ng umaga, hapon, tanghali, gabi. Kahit nga yung umaga, talagang nagpumapantay ang ulap diyan eh. So,
Ah.
yung theory ko is, ano yan?
Pero during that time, Brother B, naramdaman mo medyo malamig ang panahon?
Actually, yung isip ko nakafocus doon sa spirit box eh.
Tsaka,
<laughs>
Hindi ko na rin masabi kung malamig. Pero definitely malamig, di ba?
Kasi
Kasi
hindi kasi
mataas yan eh.
marala, oh.
ano, kung naaalala mo, after natin mag-explore dyan, umulan eh.
Mataas yung lugar eh, di ba?
So, possible na
Ah, pwede, pwede.
Yes. Pwede, pwede.
maulap nung time na yan.
So, maaari yung ulap bumaba na at incidentally, nahagip nung camera mo.
May fog.
Well, eh, nasa ating mga viewers na kung paano nila i-conclude yung ganung...
Yan ang maganda, sir. Kaya kahit anong mangyari, wala akong dinideklara talagang paranormal.
Oh, di ba? Oh.
Nasa disclaimer ko naman, nasa disclaimer naman ng harap ng video ko yun eh.
Tama naman yun, oh. Pero considering na yung lugar ay may namatay, eh, hindi rin maialis yung pagiging bias, yung sinabanggit mo.
Mm. Mm.
Kasi, uy, may namatay dyan, baka multo yan nung namatay. O, di ba?
Mm.
Oo.
Eh si Miss Marie Chris, ano bang tingin mo doon?
Actually, nung nakita ko yung video ni Sir B, wala rin akong naramdaman na paranormal doon. So, I guess I would go with yung theory ni Solja.
Oo. With the fog, oh, kasi malamig yung
Mm, mm.
Malamig.
lugar.
And yung fact na umulan siya after namin mag-explore, eh.
Yun na yun eh.
Yun na yun eh.
Yun na yun. Okay. So, scratch na yun. Ayan, yan ang ginagawa natin ngayon dito, <laughs> Brother B. Ano? <laughs> Ayan. So, walang paranormal doon. Pero, the whole stretch ng Marilaque, anong feeling?
Nakakatakot talaga siya kasi wala talagang ilaw. Kasi yung, actually pag nakakatakot, hindi naman agad nangangahulugan na paranormal agad eh.
Yes.
Nakakatakot talaga dyan, lalo na kung mag-isa ka sa gabi.
Oh, pitch black eh, di ba? Pag wala kang headlight, pitch black.
Sobrang makikita mo doon yung cat's eye sa ano, bigla na lang may meron nagmomotor doon, di ba?
Oh. Tapos bigla na lang, lalo doon sa Devil's Corner, no?
Walang ilaw
Oo.
Oh.
Parang
sa gabi.
Wow.
money game kanila yun eh.
Mm.
Diyos mio naman, no?
Yun nga, sir.
Pwede bang makiusap sa... Total, ano na, ilang bayan? Marikina, Rizal, Laguna, at Quezon.
Quezon.
Maglagay naman kayo kaya ng ilaw dyan sa Marilaque Highway. Ha? O, di ba, Brother B? Tama, di ba? Dapat ganun eh, para maaliwalas sa mga...
Mm. Kasi nakita talaga namin talagang ano eh, yun ang talagang dahilan doon.
Oh. Diyos mio naman, no. Sa bagay, sabi nga nila, kahit naman na daytime, eh, <laughs> nangyayaring mga disgrasya dyan sa Marilaque na yan, ano? <laughs> Kitang-kita na nga yung kalsada. Anyway, so, yan, inanalyze natin yung video na yon and no paranormal sa naturang nahagip na video ni Brother B. And tulad nga na binabanggit ng ating psychic dito, talagang walang ano doon, activity na yun in paranormal.
Gabi ng Misteryo.